Kalispera sa... Okay. Uh, time check muna. eight thirty-nine. Welcome na naman sa Pinoy at K O S. Maggagala na naman tayo. So, uh, di ko lang sure kung bukas pa yung Ancient Agora. Uh, may nagre-request kasi ang puntahan ko naman daw yung Ancient Agora. Oops, wait lang. Kalimutan ko pala yung tubigan. Ayan. Simpleng bike ko. Ayan. Oh, check na natin. Ito yung entrance daw. Hindi ko pa siya napupuntahan actually. Tingnan mo, meron pa uh, painting doon. Okay. Hindi ko lang alam kung lumang ano na to, castle, ka gate na ito. Kaya Ancient Agora. Ito daw. Ah, okay. Ano na, ito pala yung original na gate ng Ancient Agora. Ayan o, oh, construction pala. Kumbaga parang nire-restore siya. Sana bukas Ancient Agora. Bale guys, yung Ago Ancient Agora pala, ibig sabihin kasi ng Agora sa Greek ay market. So establishment siya rito. Actually, yung dito sa uh, K O S kasi, uh, nagawa siya, ginawa siya fourth century B C. Oh, ayan. Kita nyo naman, no? Uh, romantic na lugar. Pero di tayo kakain dito guys. Tsaka na pag uh, sumahod dyan, try natin maglibot dito at kumain. Ayun, kwento, tuloy ko pala yung kwento. Uh, Ancient Agora pala. Uh, ginawa yan kasi. Ay, ito pala. Ayan, nandito. Di ko lang alam paano yung entrance. Yan o. Ah, ayun yung entrance. Bale, ang Ancient Agora ay uh, sinaunang market. Market kasi yung Agora sa Greek. Ngayon, uh, dito dinadaos yung uh, kapag uh, merong mga meeting, mga importanteng tao galing Athens. Pero may mga tao dun, oh. Bale, nagawa siya fourth century B C. Yun. Kumbaga, ito lang yung nagiging meeting place.
Paano kaya yan? Paano kaya tayo papasok guys? Malawak siya eh, oh. Tapos malalaki talaga yung mga bato niya. Yung mga bata dun eh. Paano kaya tayo makapasok? Hanapin natin yung entrance. Nakakahiya pala, may dala akong tubigan. Nakatakot nang pumasok dito ah. Dapat pala di ko dinala yung tubigan ko guys. Kaya, so daanan lang pala siya. Bali yung mga restaurantes, ah, madadaanan mo lang rin. Wala yung entrance. Sayang. <laughs> Pasensya na guys, ah, medyo binilis ako yung lakad. Pinagtitinginan kasi ako eh. Ayan o. Gusto ko makapasok sa Ancient Agora. Kaya lang di ko alam paano. Pasensya na kayo guys ha, di ko kayo maipasok dito. Meow! May pusa pa. Di bali, aalamin natin yan. Paano makakapasok. Di ko alam, baka, baka nga nag-gate crash lang yun eh. Dito guys, dito yung ano eh, puno ni Hippocrates dito banda. Pero di ko muna kayo dyan igagala ngayon. Sa susunod na lang na vlog. Ayun na yung dagat oh. Doon ako nag-vlog nung nakaraan oh. Ayan nyo naman, diba? Ang ganda rito sa Kos.
Paano guys? Kita-kits na lang sa susunod na vlog ha. Shoutout ko na lang din ulit si Andrix Pio, si Jamaica. Shoutout ko na lang din si Liana. Yeah. Mga naiwan ko dyan sa Pilipinas. Okay guys. Sa, kung mapupunta kayo rito sa Kos, isa ito sa puntahan nyo. Ancient Agora. Alive na alive mga tao rito. Next time guys, tatry natin pumasok sa Ancient Agora. Hanapin natin yung magtatanong-tanong tayo paano tayo makapasok. Maraming salamat guys sa panonood. Sa susunod na paggagala na lang natin ulit. Yasu!
It's five years together.
Dito siguro talaga yung entrance.